Sa Amerika, may tensyon sa pagitan ni Donald Trump at mga lokal na autoridad sa iba't ibang estado kaugnay ng paglaban sa ilegal na migrasyon. Diretsahang tinawag ng gobernador ng estado ng Illinois si Donald Trump na isang diktador at duwag na handang gamitin ang hukbo para labanan ang mga Amerikano. Kasabay nito, naging malaking internasyonal na iskandalo ang laban sa mga migrante kasama ang pangunahing kaalyado ng Estados Unidos. Sa loob ng napakalaking pabrika ng baterya ng Hyundai LG sa Georgia, inaresto ng mga federal na ahente ang 475 katao, karamihan sa kanila ay mga Koreano. Huminto ang trabaho, nagalit ang Timog Korea, kaalyado at mamumuhunan. Naging sanhi ito ng iskandalo dahil sabay inaanyayahan ng Amerika ang mga pabrika mula Asya at hinigpitan ang imigrasyon. At kapag nagsalpukan ang dalawang isyung ito, nababawasan ang tiwala sa mga patakaran ng Amerika. Nakakagulat na inilabas ng ahensya ng imigrasyon ang video ng malaking operasyon sa Hyundai pabrika sa Georgia, kung saan 475 katao ang inaresto. Hindi ito simpleng pag-inspeksyon ng mga dokumento. Ito ay isang demonstratibong operasyon na may posas, paghinto ng trabaho at kung ano-ano pa. Nakita na ng mga tao sa Seoul ang mga eksenang ito. Pero bago natin simulan ang episode na ito, gusto ko lang sabihin agad na mahalaga dito ang legalidad at ang pagiging magulo ng sitwasyon. Mawawala ang kaguluhan kung hihinto ang mga kumpanya sa pagkuha ng ilegal na manggagawa para makatipid. Pero tingnan natin ang kwentong ito mula sa iba't ibang anggulo. Ako si Alexei Pechii. Bago tayo tumuloy sa paksang ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Kaya, sisimulan ko sa pagtatalo nina Donald Trump at ng gobernador ng Illinois sa konteksto ng laban sa migrasyon. "Gusto ko ang amoy ng deportasyon tuwing umaga," sabi ni Donald Trump sa kanyang social media na Truth Social. Nangako siya sa Chicago, estado ng Illinois, na mararamdaman ng lungsod sa lalong madaling panahon ang kahulugan ng bagong pangalan ng kagawaran ng digmaan. Sa kanyang post, nagpa-post si Donald Trump bilang Lieutenant Colonel Kilgore na may linyang, "Gusto ko ang amoy ng napalm tuwing umaga." Nagbabanta ng digmaan ang Pangulo ng Estados Unidos sa isang lungsod ng Amerika. Hindi ito biro at hindi ito normal. Ganito ang sagot ni Gobernador J. Pritzker ng Illinois kay Donald Trump. At itutuloy ko ang kanyang sinabi. Si Donald Trump, hindi siya malakas na tao. Isa siyang natatakot na tao. Hindi magpapadala ang Illinois sa pananakot ng nagpapanggap na diktador. Alam nyo, umiinit na ang sitwasyon at maaaring mauwi ito sa matinding banggaan ng White House at ng mga lokal na autoridad. Pero mas mapanganib para sa Estados Unidos ang maaaring idulot ng isa pang insidente. Ito ay ang malawakang pag-aresto sa mga taga-Timog Korea sa isang pabrika sa Georgia.
Ang raid sa pabrika ng paggawa ng dekuryenteng sasakyan ng Hyundai sa estado ng Georgia, kung saan 475 na dayuhan ang inaresto, ay naging pinakamalaking operasyon sa nakalipas na 20 taon. Opisyal nang kilala na mahigit 300 mamamayan ng Timog Korea. Mula pa noon, malinaw na ang posisyon ng Seoul. Pero nang inilabas ng United States Immigration Services ang video ng pag-aresto at pag-escort, naglabas sila ng matinding pahayag sa Korea. Hindi dapat basta-basta naaapektuhan ng kilos ng United States law enforcers ang gawaing pang-ekonomiya ng aming kumpanya at interes ng aming mamamayan. Isasalin ko sa simpleng salita. Sinasabi ng Timog Korea kay Trump, inaanyayahan mo ang aming bilyong dolyar na pamumuhunan sa inyong bansa. Inaanyayahan mo kaming ilagay ang aming mga pabrika sa teritoryo ng Amerika. Bigyan niyo kami ng tiyak at predictable na kapaligiran. Ang Washington naman ay tumataya sa pagpapalawak ng mga ganitong operasyon. Ngayon, sinabi ng border coordinator ng White House na si Tom Homan at sinipi ko, mas maraming raid sa mga lugar ng trabaho ang mangyayari. Ito ang mahalagang pahayag. Hindi ito biglaang pagtaas kundi direksyon. Para sa mamumuhunan, ibig sabihin nito ay muling pagkalkula ng budget. Mas maraming abogado at compliance, mas tumatagal ang proseso. Ano bang nangyari talaga? 475 manggagawa, karamihan mula Republika ng Korea, ang naantala. Pinakamalaking operasyon sa kasaysayan ng ahensya ng imigrasyon. Itinigil ang operasyon ng isang napakalaking pabrika. At dalawang mahalagang direktang pahayag. Sinabi ng tagapangulo ng Hyundai na wala ni isa sa mga naaresto ang aming direktang empleyado. Opisyal na idinagdag ng kumpanya na mag-iimbestiga sila sa Hyundai at zero tolerance sila sa lumalabag. Malinaw ang mga pahayag na ito. May network ng subcontractor, magulong papeles ng visa, at kalat ang responsibilidad kaya mismong head office ay mano-manong nakikialam sa trabaho ng planta. Sinasabi ng Hyundai, ayusin niyo ang mga kumpanya nyo na nagtatrabaho sa amin. Hindi namin mga empleyado yan, mga kontraktor at subcontractor yan na nagtatrabaho sa planta namin at sila ang may empleyado. Hindi kami. Bagamat di pinapalala ng Timog Korea ang sitwasyon, inanunsyo nila ang kasunduan sa Estados Unidos. Mahigit 300 na mga naaresto ay malapit ng palayain at iuuwi sa pamamagitan ng chartered flight. Hindi ito happy ending, parang unan lang laban sa reputasyong dagok. Umalis ang mga tao pero nananatili ang butas sa budget. Ang mga tagapag-assemble at tagapag-ayos ay hindi basta-basta lumilitaw. Ibig sabihin, kailangan ng panibagong pagkuha, pagsasanay, panibagong pagkaantala, at iba pa.
Bumabagal ang supply chain ng baterya ng mga dekuryenteng sasakyan at nararamdaman ito ng buong merkado. Iyan ang isang halimbawa. Paano ito nakakaapekto sa ekonomiya? Ipapaliwanag ko kung bakit ito mahalaga sa mga manonood na di pamilyar sa detalye ng imigrasyon sa Amerika. Dahil ito ay kwento tungkol sa pera at mga deadline. Kapag nadidelay ang ganitong kalalaking pabrika, naapektuhan ang supply ng electronics, sasakyan, mga plano sa green industry at presyo ng raw materials. May isa pang mahalagang punto rito. Matapos ang raid, mas maraming negosyo ang tinutukan ng White House. Ang pagsasalin ng mga kwento ay magiging mas mas marami pa. Ibig sabihin, ang mga mamumuhunan sa European Union, sa Asia, ay isinasaalang-alang ang mga bagong panganib at tinatanong ang kanilang sarili, saan ba mas mura at mas tahimik? Sa Georgia halimbawa o sa isang bansang Europeo? Sinabi ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Korea na hindi dapat maantala o maistorbo ang gawaing pang-ekonomiya ng aming mga kumpanya. Ito ang sinabi ng kaalyado na nagdala ng maletang pera. Gusto lang niya ng maayos na lugar para magtrabaho, hindi ng iba pang bagay o espesyal na karapatan. Mabilis din sumagot ang mga Amerikano. CP, lahat ng dayuhang manggagawa ay dapat pumasok ng legal at may mga permit sa trabaho at iyon ay patas. Oo, ang batas ay batas. Iyon ay talagang patas. Pero kung ang batas ay hindi nakakasabay sa realidad, nagdudulot ito ng hindi magandang imahe para sa internasyonal na negosyo ng Estados Unidos. May kumalat ding larawan ng lakas sa social media. At sa mga video na ito, maririnig kung paano sinabi ng ahente ng imigrasyon at quote, "Mayroon kaming warrant para sa buong lugar. Itigil agad ang trabaho." Sa mga rating ng higpit ng Trump administration, epektibo talaga ang eksenang ito. Sumugod ang ahente at pinatigil ang malaking pabrika sa isang salita na naging malaking problema para sa kanila. Ito ay pera dahil bawat araw ng delay ay may multa, dagdag gastos sa plano, seguridad at abogado. Paano ito makakasama sa Estados Unidos? Kapag abala ang Estados Unidos sa mga internal na usapin, nakikipagkaso rin ito tungkol sa visa sa Europa, China, India at iba pa. Nagkakaroon ng tukso na unahin ang sariling mga subsidiya at hilahin ang produksyon papunta sa sarili nilang bansa. Gaya sa Europa, pwede nilang sabihin kay Hyundai na bibigyan sila ng subsidiya at hindi magkakaroon ng ganoong problema. Hindi namin ibibidyo o ipapakita sa mundo ang pakikisalamuha namin sa inyong kumpanyang naglalabas ng ilegal na migrante. Dalhin niyo ang mga pabrika dito. Bakit pa kailangan ng Amerika? Isa pang CP na nagpapakita ng kahihinatnan nito. Si Tom Homan, ang border chief ni Trump, ay nagsabing madaragdagan pa ang ganitong mga raid. Hindi para sa kabutihan ng loob ang pag-hire ng ilegal. Ginagawa ito para mas mababa ang sahod at makalaban sa kompetisyon. Political din ito at mensahe lang para sa kanilang audience. Sa praktika, signal ito sa mga kumpanya na ayusin ang mga dokumento at maghanda sa ganitong raid.
Sa kabuuan, sa kontekstong ito, pwedeng sang-ayunan si Coman. Wakas. Gusto ni Trump ng mas maraming pabrika at trabaho sa United States, kaya nais niyang ibalik ng mga kumpanya ang produksyon mula China, India at iba pang bansang Asya pabalik sa United States. At kasabay nito, gusto rin niya ng zero tolerance sa mga paglabag sa imigrasyon. Ito ay dalawang tamang layunin na sa totoong buhay ay nagkakasalungatan. Isang solusyon lang. Ayusin muna ang visa system para sa mga espesyalista bago magbukas ang mga bagong pabrika, hindi pagkatapos ng raid. Kung hindi, baka ganito rin ang mangyari sa mga susunod na mega proyekto. Una, mga gunting ng laso, talumpati ng mga gobernador, pagbubukas ng mga pabrika sa teritoryo ng Estados Unidos, pagkatapos ay paghihigpit sa migrasyon, mga raid, at sa huli, mga charter flight na pauwi ang mga manggagawa at mga dagok sa reputasyon. Ngayon, ito ay sa Georgia, bukas maaaring kahit anong ibang pangunahing proyekto, at talagang malaki ang epekto nito sa reputasyon ng Estados Unidos. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang opinion at conclusion sa comments sa ilalim ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingat kayo. Paalam sa lahat!